Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Bakit wala nga ba siya sa eksena ngayon? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe. Ilang buwan na lang ang hihintayin natin at masasaksihan na natin ang magiging bakbakan ng mga kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe. In fairness ha, sobrang andaming kandidata ngayong taon na to. Ito na yata yung pinakamadaming number ng candidates na lalahok ngayon dito sa Miss Universe dahil aabot sila ng more than 100. Baka mag 130 pa sila. Ganong kabongga at ganong kadami ngayon ang Miss Universe. Umasa tayo na magiging mainit at magiging panalo talaga ang magiging bakbakan ng mga kandidata dito. So, dito natin masasabi matira matibay. So, yon. Syempre, bago ang may-ari, bago ang owner na humahawak ngayon dito sa Miss Universe, hindi lang isa kundi dalawa. Ito nga ay si Khun Ann at saka si Raul Rocha. So, si Raul Rocha, nagsalita siya doon sa social media. Sabi niya nga, sobrang excited na siya sa magiging eksena at ipapakita niya dito sa Miss Universe bilang bagong owner, di ba? So yun, so syempre, oo nga naman, kung ikaw yung bagong owner ng Miss Universe, excited kang makita kung ano yung ipapakita mo dito sa Miss Universe. So yun, so tingnan natin kung ano magiging eksena dyan ni Raul. So, nagtataka lang ang lahat kasi after mabili ni Raul ang kalahati ng share ng Miss Universe, ay wala na tayong masyadong naririnig kay Khun Ann. At lalo na ngayon, wala na talaga tayong naririnig sa kanya. Hindi ba katulad nung dati na binili niya yung Miss Universe na talagang halos every week laman siya ng social media. Pansin ninyo dati, di ba, nung mga nakaraan taon, si Khun Ann lagi pang kasama ng reigning queen, si R'Bonney, during R'Bonney. Lagi niyang kasama to si Khun Ann. Nakala mo siya yung Miss Universe. Bawat bansang pinupuntahan ni R'Bonney ay included nga itong si Khun Ann. So, Hindi natin alam bakit ngayon ay parang nananahimik si Khun Ann at maraming ikot ang ginawa ng reigning Miss Universe pero hindi nakasama si Khun Ann dahil ba sa hinaharap niyang kaso dito sa Thailand kaya nananahimik si Khun Ann or dahil sa meron siyang pinagkakaabalahang iba. Wala tayong update kay Khun Ann mula yung nangyari nga yung chika na pumutok dito sa social media, di ba? So yon, so nakakaloka lang kasi parang dati siyang ganito, ngayon nanahimik. But in fairness naman, maganda na yung nananahimik siya para, alam mo yon, <laughs> na magkaroon naman ng konting kalidad at saka eksena na, alam mo yon, na walang ano dito sa Miss Universe. Kumbaga kasi parang pag nandiyan siya, sobrang papel niya talaga eh, no? So yon, so nakakaloka kung iisipin mo. After nang pumutok ang chika na, ayun nga, yung parang nag-meeting sila na pwedeng sumali yung mga ganito pero hindi nila ipapanalo. After nun, nanahimik na si Khun Ann at wala na tayong naririnig sa kanya. Ang tanong nun lahat, dahil ba maliit na lang ang share na hawak ni Khun Ann kaya hindi na siya umeeksena ngayon dahil si Raul na nga ba talaga ang tunay na may-ari ng Miss Universe? So nakakaloka kung iisipin mo, no? Kung ako ang tatanungin mo, siguro dahil baka pinagbawalan na rin magsalita masyado itong si Khun Ann kasi medyo mainit talaga siya sa social media. Nalaman natin yan nung binili niya yung Miss Universe, nakakawalang class, di ba? Kung iisipin mo, talagang grabe yung talak-talak niya sa social media para dito sa Miss Universe. Kulang na lang putungan siya ng corona. So ngayon, medyo tahimik siya, Lilo. Siguro dahil nga may kasosyo na siya at yung kasosyo niya siguro sinabihan siya na medyo dapat quiet lang kasi kung ikaw yung may-ari ng Miss Universe, dapat quiet naman talaga. Naalala natin noon si Donald Trump pa yung may-ari nito. Eh, wala naman tayong naririnig na kahit anong chika kay Donald Trump, di ba? So, yon. So, doon talaga masasabi natin na hindi nangingialam si Donald Trump sa desisyon at kung ano yung mangyayari dito sa Miss Universe. Just only support and sit down and watch, di ba? So, ganun yung nangyayari kay Donald Trump. Hinihintay niya na lang kung sino yung bagong Miss Universe. Pero ngayon, dahil nandiyan nga si Raul, eh, kilala si Raul na isang magaling na businessman. Kaya parang feeling ko naglaylo talaga si Khun Ann. Kasi si Khun Ann talaga ang nagpapasira dito sa Miss Universe. Sa totoo lang. Alam mo yun, yung medyo yung atake niya sa social media, ayun, bumababa yung kalidad ng Miss Universe. <laughs> So, yon. Pero in fairness naman, bigyan natin ng credit naman ito sila Khun Ann. Mula nung hinawakan nila ang Miss Universe, ay medyo gumanda yung Yung kumbaga parang nagkaroon sila ng maraming candidates, di ba? At dati parang halos naghihingalo na rin eh. Pagkatapos hindi na natin naririnig yung mga bankrupt, bankrupt issue. Pagkatapos ayan nga, malayo pa lang meron na silang date para sa Miss Universe na gagawin nga sa Mexico. For sure, sa susunod na taon may announcement na sila. Yung hinawakan niya tong Miss Universe, di ba? El Salvador, and then next is Mexico. Kaya lang kasi kay Khun Ann, sa mga sinasabi niya, napansin ko lang din na, ewan ko kung napansin ninyo, kalahati <laughs> ng sinasabi niya hindi totoo. <laughs> So, yon. Kasi di ba may mga chika siya, oh, hanggang 2026 meron na silang venue para sa Miss Universe. Hindi naman napag-usapan na gagawin sa Mexico ang Miss Universe. So hinawakan na lang ni Mr. Raul yung Miss Universe, doon na lang na parang ano eh, di ba? So yon. So ako para sa akin, maganda siguro na naging kasosyo niya na rin itong si Mr. Raul para sa pagpapaikot dito sa Miss Universe. At least may kumokontrol, di ba? Kaya lang, syempre, may mga ilan silang kinuha na, alam mo yun, nakakaloka. Katulad na lang ni Osmel Sousa <laughs> na medyo parang mawa-wonder ka na anong papel dito ni Osmel kasi siya ngayon ang president, di ba? So parang iisipin mo, nakakaloka na parang bakit nga ba siya nandirito, <laughs> di ba? So yun, so baka kasi meron siyang say kung sino ang dapat maging Miss Universe at alam naman natin etong si Osmel na mahilig siya talaga sa mga beautiful girl, <laughs> di ba? So ibig sabihin ba kailangan talaga mga kandidata ngayon ay maala Latina ang datingan para manalo dito sa competition? So paano ba? Kukunin pa ba nila yung mga magagaling talagang kumuda? Magfo-focus pa ba sila dito sa advocacy ng girl? O dapat ba empowered ba talaga ang mananalo Miss Universe? Ano ba yung mga pagbabago? So, kung napansin natin, nung nakaraang taon, bumalik sila doon sa sistema na dapat maganda ka. Dapat talaga diyosahan ang beauty mo. At ayan nga si Nicaragua nga, no? So, in fairness kay Nicaragua, kung iisipin mo, ang dami niyan napuntahan na bansa na bilang reigning queen ng Miss Universe. Pero hindi syempre para mag ano ng advocacy, kundi para i-promote ang Miss Universe sa mga bansang pinuntahan niya at magsaksihan ang mga coronation, di ba? So yon, in fairness naman sa kanya, sobrang umikot talaga siya sa buong mundo dito na lang sa Asia. Eh. Nakapunta siya ng Thailand, nakapunta siya ng Philippines, nakapunta siya ng Vietnam, Indonesia, o di ba? So talagang inikot niya Cambodia. <laughs> O, so yon. And then sa Europe, nakapunta din siya at ang dami niya rin pinuntahan dyan. At lalo na sa Latin America. O, di ba? Ngayon naman nandiyan dyan siya sa South Africa. O, so yon. So umikot talaga siya. At bawat coronation ng bawat pageant, so makikita mo doon si Miss Universe. So, yon, isa siguro yun sa mga homework niya. But in fairness, so parang bumalik na rin sila sa dati na ang Miss Universe ay umiikot talaga sa buong mundo. Hindi ko lang alam kung nandito siya sa Miss USA. <laughs> So, yon, talagang yon ang hindi niya talaga siguro napuntahan. Na-miss ko yung moment dati na yung Miss Universe, yung Miss USA laging kasama ng Miss Universe, di ba? Miss USA, Miss Teen USA, Miss USA, at Miss Universe. Na-miss ko yung ganong momento. Kaya lang ngayon kasi individual na talaga ang Miss Universe. Kumbaga meron na siyang sarili talagang organization at hindi niya na included yung Miss USA. So, yon. Kaya nakakaloka kung iisipin mo, ang laki ng pagbabago. At syempre, mas masasaksihan natin ang pagbabagong magaganap ngayon taon na to dito sa Miss Universe. Ang tanong nga ng nakakadami, ano ba, may mga manok-manok ba sila dyan? So, paano ba si Miss Philippines? Papasok ba tayo? So, parang feeling ko naman, oo, kasi ang Vice President dyan si Miss O, <laughs> di ba? Tapos, marami pang mga Filipino designer na included dyan sa Miss Universe. Kaya sabi ko, okay, so laban to. Tapos nandiyan dyan pa si Bragais, si Jojo Bragais. So, kumbaga parang talagang isa din sa mga tinitignan nila, nakasosyo at magaling sa asosasyon na to ang mga Pilipino. So, magdiwang tayo dyan at magsaya tayo. So, yun. So, sana lang talaga makahataw ng todo-todo ang ating pambato na makarating pa sa dulo ng competition. Medyo mahirap to kasi, alam mo yon, ang labanan ay neck to neck kasi 100 plus. So, kailangan talaga prepare yung kandidata. So, magiging madali pa to para sa ating pambato na si Chelsea Manalo. Magustuhan kaya ni Khun Ann at saka ni Raul itong si Chelsea Manalo. Si Khun Ann, may eksena pa ba dito sa Miss Universe? Yan yung aalamin natin sa mga susunod na panahon. Pero kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Bakit nga ba nananahimik ngayon si Khun Ann sa mga chika niya dito about Miss Universe? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!